Hello everyone! Welcome back sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang po kayo dito, huwag na po kayong mahiya mag-subscribe at i-click agad ang notification bell para updated po kayo sa ating mga bagong upload. Uh, nandito po tayo sa plant exhibit kung saan ay dinidisplay nila ang lahat ng kanilang mga plant, mga variety of plant, di ba? Ayan, napapansin nyo sa mga paligid, ayan. Samot-saring mga tanim, tulad na, tulad na lang itong tinatawag nilang money tree, ayan. At mga orchid, ayan, na kung saan ay mabisang pampaswerte yan sa ating mga bahay. Pinapaniwalaan ko, pag kayo po ay mayroong tanim na orchid sa inyong bahay, ay napakaswerte ito. Kaya ma- mainam na maglagay kayo ng mga orchid para maakit ang mga swerte sa inyong bahay. Ito rin, ito rin ay tinatawag nilang fortune plant na kung saan ay mainam din itong nilalagay sa loob mismo ng ating bahay. Pwede itong ilagay sa entrada ng inyong bahay o di kaya sa mga sala or sa mga kahit sa mga kwarto. Mainam maglagay nito. Ito yung tinatawag nilang Chinese bamboo na kung saan ayon pa sa mga Chinese Feng Shui ay kapag kayo ay naglalagay ng Chinese bamboo sa inyong mga bahay, mabisang pampaswerte din po kung saan ay ina-absorb ang mga good energy at pinapa, tinataboy ang mga masasamang elemento. Ayon sa mga Chinese Feng Shui, ito ay simbolo ng good luck, prosperity, and abundance. So, ito po ay napakamura lang. Ito po ay nagkakalaga lamang ng one hundred bawat isa. Ano to, mainam na pampaswerte, pampaakit para, para maraming biyaya ang dumating sa ating buhay, di ba?
Unsay nga din?
Variegated.
Ah?
Variegated ivy, tama ba? Variegated, ayan. Oo, variegated ivy, sinasabi na ay ito ay napakaganda ilagay sa ating bahay.
Variegated ay?
Ayan. Diba? So, pwede nyo po ito ilagay sa mga outdoor or sa mga entrada ng inyong bahay.
Ma'am, unsa ma'am?
Mycos.
Maikos.
Mycos? Ito ay tinatawag na Mycos variegated. Ayan. Na kung saan ay pwede rin ito natin ilagay sa indoor, pero mas maganda ito ilagay sa outdoor. Kasama yung kanina yung variegated ivy. Ayan. Ang, ang hinahanap ko dito ay si Ivy Aguas. Hindi ko pa siya nakikita. Ayan.
At narito naman ang mga tanim na pinapaniwalaang mabisang pampaswerte. Unang-una na dyan ang tinatawag nating money tree. Ayon sa mga Chinese Feng Shui, kapag kayo po ay mayroong money tree sa iyong mga bahay, ito ay mabisang nagpapaakit ng maraming biyaya, lalong-lalo na po sa usaping pera. Mainam din ito ilagay sa mga sala o di kaya sa entrada ng ating bahay. Ang sunod naman ay ang tinatawag nating jade plant. Ayon sa mga Chinese Feng Shui, ang halaman na ito ay may dalang swerte sa ating bahay. Kadalasan itong inilalagay sa entrada ng ating bahay dahil pinapaniwalaan ang paglalagay ng jade plant sa entrada ng ating bahay ay nagpapaakit ng maraming biyaya at mainam din itong nag-a-absorb ng good energy. Ang susunod naman ay ang tinatawag nating welcome plant. Kung matatandaan, ay ginamit din natin sa ating nakaraang vlogs kung saan po ay inilagay natin ang pampaswerteng ampaw nito. Sa mga hindi pa nakapanood, maaaring panoorin kung paano natin ginagawa ang ampaw at isinabit sa ating welcome plant.
Mas mainam na gumamit po kayo ng kulay berde talaga na tanim. Ayan, na kung saan dito natin sinabit yung mga ampaw dahil ayon pa sa mga Chinese na ang kulay berde na tanim ay sumisimbolo po ng kasaganahan at biyaya.
Welcome plant.
Mao jud ay meaning niya, welcome.
Unsa may nakalahi niya sa katong sa ka welcome plant katong Z Z?
Welcome.
Uy, kani gahi man ni pwede man ni
Oh.
Ah, kani.
painitan. Kadto di man to pwede. Nya watery man to. Mo bitaw to ingon ang uban kadto kan mas gahi.
Ah, di dito siya pwede initan.
Ah. Ang mga tanim o halaman ay isang napakahalagang likha ng ating Maykapal at ito'y nararapat lamang na ito'y ating pangalagaan. Disclaimer lang po, ang mga binahagi ko ngayong pampaswerteng mga halaman ay isa lamang pong gabay. Hindi po nangangahulugan kapag ginawa po natin ito ay magkakatotoo agad. Siyempre, kailangan nandun pa rin yung tinatawag nating mga galaw-galaw. Laging pakakatandaan na sa Diyos ang awa, pero nasa tao pa rin po ang gawa. Ito pa rin po ang iyong lingkod na laging nagsasabing,
Go undercover without the sun. The secret side in plain sight. Where the streets are empty, that's where we run. Anybody's got the power.